Subukan mo bang magluto ng kare-kareng baka? Kung hindi pa, para sa iyo ang video ito. Dahil dito ay magluluto tayo ng kare-kare baka. Simulan na natin ating pagluluto. Mayroon nga tayo ditong mahigit isang kilong karneng baka. Haluan ko na din to ng balat ng baka. Ang gagawin ko lang dito ay papalambutin natin ito gamit ang pressure cooker. At habang pinapalambot natin ito, maglalagay na ako dito ng sibuyas. At dito sa parte nito, inilalagay ko na itong ating tubig. Sa tubig naman ay naka-level dito sa ating karneng papalambutin. At dito nga ay tinatakpan ko na ito. Ipipressure cook natin ito ng mga isang oras para siguradong malambot yung ating karneng baka. Lipas nga ng isang oras, binuksan ko na ito. Pinasingaw ko na yung lahat ng pressure na nasa loob bago ko ito buksan para safe. At nang makasingaw na nga lahat ng pressure, ay binuksan ko na nga ito. At kitang-kita naman na lumambot na nga itong ating karneng baka. Pati yung balat ng baka ay sobrang lambot na din. Kaya ang gagawin ko lang dito ay lipat lang natin ito sa malinis na lagayan. Nagpainit na nga tayo ng kawali sa parte nito. At nang uminit na nga ang kawali ay nilagyan ko na ito ng kaunting mantika. Magigisa na tayo sa parte ito. Unang inilagay ko itong ating bawang. Pinitpit ko na ito at saka hiniwa ng maliliit. Susunod ko naman itong ating sibuyas. Ganun din sa sibuyas, hiniwa ko na ito ng maninipis sa pahaba. Papalabas natin yung aroma nitong ating dalawang sangkap panggisa. At kapag ganito na itsura niya ay ilagay na natin ang ating pinagpakuluan ng ating karneng baka. Ito na yung magiging sabaw niya. Matapos natin mailagay yung ating sabaw ay ilalagay ko na din itong ating atsuete powder. Ito yung magsisilbing pampakulay sa ating sauce. Hinalo ko lang ito para mabilis itong matunaw. Kapag kare-kare ang pinag-usapan ay hindi mawawala yung peanut o mani na giniling. Kaya sa parte nito ay nilalagyan ko ito ng mani. Ito yung unsweetened na nabibili na sa mga palengke. Halo-halo ko lang ito para mabilis itong matunaw hanggang sa makuha ko yung consistency na ganito. At kapag ganito na itsura ng ating sauce ay ilalagay na natin yung ating mga gulay. Unang inilalagay ko nga dito itong ating puso ng saging. At susundan ko naman itong ating talong. Ito yung mga gulay na medyo matitigas. Halo ko lang ito pailalim para mabilis itong matunaw. Ilalagay ko na din ang iba pa nating mga gulay. Meron tayo ditong sitaw. Tulad din sa talong at puso ng saging, hinalo ko lang din ito pailalim. At kung nanonood ka pa rin hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin na interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede mo naman i-comment kung tagsaan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balikan natin itong ating nilulutong ulam. Dito nga sa parte nito ay hinalo ko na ang ating napalambot na karne ng baka at saka balat ng baka. At dahil nga patapos na tayo sa ating pagluluto, ilalagay ko na ang panghuling sangkap na gulay na ihahalo.
Ang ating
Meron tayo ditong pechay. Bali isang bugkos na pechay yung aking hinahalo dito. Hinalo ko lang ito pailalim para mabilis din itong maluto. Tapos kung mailagay itong ating pechay ay takpan lang natin to. Isimmer lang natin to kahit mga dalawang minuto. Maluto lang itong ating mga huling sangkap na inilagay. At makalipas nga ng dalawang minuto ay binuksan ko na ito. Dito nga sa parte ito ay lutong-luto na nga itong ating ulam pananghalian. Pwedeng pwede na natin to serve kasama ng bagoong alamang. Yan yung magsisilbing pampalasa at pampaalat. At ito na nga yung ating kare-kare.
Sino?
baka. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe na ibinahagi, baka pwede mo naman ito i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!